Anong puno yan?
Ayun, no? Kunin natin, dali.
Uy! <laughs> Usab ako kakita.
Ha? Wala kitaan?
Usab. Usab.
Logo.
Buuin mo. Kuhanin mong ulo, no eh.
Kitang-kita dito yung tower, oh. Pupunta natin yan. Punta natin yung tower doon. Tingnan natin kung gaano siya kalapit dito sa area namin, dito sa bahay namin.
Spanish
Yung tower nandito. Tara. Ray, Ray na ba? Di ka mo ban? Sabi talaga ito mga kapatid ko, walang suporta sa kuya nila. Wala naman kayong suporta sa akin eh. Sana yung spare ko. Oh, shout out na lang.
No, no support.
No support. Kuya ko sila eh. Ako yung kakabatan kapatid. Sama ka? Tama ka pala eh. Kunin mo face mask mo. Two bars na lang battery natin, no? Si Ryan, siguro mga isang taon na to hindi nakakalabas ng bahay. Ma.
Si Peter unahaw sa iyang trabaho kay.
Trabaho, trabaho ko to.
Di ba si Ryan?
Sandali mo lang kami.
Huwag na kayo mag-alis. Ngayon mo na gawin, Ray.
ten minutes lang, ten minutes.
Sandali lang ito. Nagpakita na yung kapatid ko ng full support. Si kuya nila. Salamat kapatid na Ryan. Isa kang mabait na kapatid.
Meron ano mamaya, rifles.
Oo. Pero mamaya mag-aaway na naman kami nito. <laughs> Right? Mag-aaway tayo mamaya.
A few moments later.
May guard house, oh. May guard house. Pwede ba dito pumasok? Pwede ba sulod dire, bay?
Sige.
May gwardiya dire?
Pwede ka rin malibang din, no, ng C R.
Gago. Ayo! Walang gwardiya. Boss!
Kang Kimpo dito agyon pikas.
Ah, dili pwede agiyon dire, no?
Asa na Kimpo?
Kim, Doktora Kimpo dito na gawas naman sa sinda.
Na, di ma, dili pwede dire. Magiyan.
Wala na mo sa ginapaagi dito nang agyan nila pikas.
Kimpo nga.
Hindi pala dito nakatayo yung tower. Ha? Hindi makita! Dire agyo daw. Dito agiyon. Ito, ganda ng mga bahay dito. Pangmayaman. Mura kong T V ba? Ganda ng mga bahay dito. Balang araw, magkakabahay din ako ng ganito kalaki. Guys, tandaan nyo yan ha.
Tapos tanim.
Pero hindi dito yung location.
Sa Woodridge.
Mas taniman mo ng avocado.
Kung hindi sa Woodridge, uh, yung mga high-end subdivision sa uh, downtown. Saan yung tower? Oh, colorful yung ano nila, oh. Coral. Coral ba tawag yan, Ray?
Atip, ginawang koral.
Kaya nga. Ay, si Kuan Madeni, oh. Toy, shout out. Kusing.
Asa na birada di asa man mo?
Ikaw man.
Kailangan na mo itong tower ba? Makita ba, dire?
Ikaw man din na di ay. Against the light.
Katong dito?
No, dito ba? Makita, Andre? Turo, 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 turo. Nakanto mo yung. Dili ma videohan.
Mabidyohan oy.
Pero, pero dili diri nakatindog ang tower.
Oh, sa sulod.
Ah, pero magklaro.
Klaro.
Ah, yaw. Ah, ano ba? <laughs> Ini try. Ha? <coughs> Ganda ng bago pa yung taxi niya, oh. Boss, alam mo ba saan yung tower ng ano dito? Ha? Saan?
Ha ha.
<laughs> Sa buka ni mo eh. Naoy ka istorya eh. Sa buksa mo ka. Ganda ng environment dito, no?
Ano yan ah? Yan na yun, tower oh.
Ayun, ayun pala, oh. Guys, nakita namin yung tower, ayan, oh. <laughs> Ang haba. Laki, ilang taon na kaya itong tower na to?
Kaya mo akitin? Anong puno yan?
Ayun, oh, kuya natin, dali.
Uy! <laughs> Usab ba ako kakita?
Ha? Wala kitaan?
Usab. Usab.
Logo.
Buuin mo. Kuhanin mong ulo, no eh.
Ang distansya niya sa aming bahay, galing dito or galing sa bahay papunta dito, mga ilan, Ray? Ilang meters, Ray? one hundred lang? Siguro mga three hundred meters. Estimate namin.
Ayun ako sa distance eh.
three hundred meters.
Ha ha! Ha ha ha!
A few moments later.
Pinuntahan namin yung tower kanina para malaman namin kung gaano kalayo o malapit lang ba. Susubukan kung talagang mabilis itong dito na nabili namin na SIM card. Actually, wala pang broadband ang dito. Ang binili namin ang SIM card. Ang pangit naman ng shades ko. Ang SIM card yung binili namin ito. Yan. Binili namin kahapon sa J S Gaisano Lustre. Kaya panoorin nyo muna itong video, yung lakad ko kahapon. Bukas na daw ang Gaisano. Kailangan maaga tayo kasi mahaba yung pila para makakuha ng SIM card. Yung dito.
Dito itong ginapalitag dito na SIM card, ma'am. Ah, pero karon adlaw. Ah, udto, ma'am, kay ingon man gud sa akong amigo diri kapalit alas nuwebe daw ang pila, alas diyes daw ang release. ten lang a day?
Dili jud sir, pag morning alas diyes nami fifteen.
Ah.
Tapos kay dili man mi maka-cater morning kay wala pa man ang SIM niya, wala pa pud ang guard sa dito. Phone nami ano three fifty. Tapos mi kuan one fifty.
A few moments later. Two hours later.
So, shout out daw. Ex pa ex din sila, ma'am ba? Na, ma'am, no. Libre na daw ang kan, guys. Libre na ang accessory kay nanaman sa camera. Ma'am, no. Model na siya.
Iyo, sir Maulo.
Molo pa mong ka na.
Ay, E three S man din sir, no?
The advert. Ma'am, shout out, ma'am.
Um, one nine nine.
Oh, one nine nine lagi.
Yes, sir.
Ah, one nine nine yung baligya.
Unlimited call and text o data.
Ayos. Niabot na inyong SIM.
Sir, Nana.
Na, akan na ba? Palakasay lang na diri, no? <laughs> Ha? Hingga gani alas dos. Wala nagalag. <laughs> Tama ba ang slogan ba? Karang advertisement? Ay, boss, okay na, boss? Shout out, boss. <laughs> Halika na. Dito na tayo. Pangalan? Juren. Oh. Taga audio, audio net. Audio net store diri sa J S Gaisano. Mao na yung mga mga gwapo-gwapa na mo entertain sa inyo ha. Sa inyong mga dito internet connection. Busing! Yawa, busing eh.
Ah, dito ang inyong antina sa among building. Nasa Trump Building.
Ah, asa dapit?
Trump.
Asa Trump?
Trump Building. Nasa Magallanes.
Lang kayong connection, so mas i-kuha na lang nato siya.
Sa data.
A few moments later.
Kung i-combine mo yung mga oras at mga segundo na wala kaming internet, siguro mga kalahating buwan wala kaming internet. Ganun kalala ang Globe. Ayun oh, ayun oh. Ayan oh. Ingay ng aircon. Bukin natin ha. Galit na galit ako dito. Punyeta na to eh. Mag-hotspot tayo. Susubukan natin ang hotspot. Susubukan natin ito sa laptop. Ayan. Ayan. Ayan, laptop gamit natin ha. Ayan ha. Laptop gamit natin. Speed test tayo. Hmm. Hmm. Itong speed ngayon, di pa masyado to ganitong kabilis. Depende siguro sa oras. Pero itong thirteen point eight nine M B P S ang download speed niya. Di pa ata ito ang pinakamabilis eh. Ulitin natin.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.